Halos kalahati nito, kaya pala siya makapal, habang pinapakita niya kanina sa briefing, uh, kalahati po nitong mga to ay mga blankong papel. Blankong papel.
Ito ang isiniwalat ng reporter na si Eden Santos kaugnay ng listahan ng mga barangays na di umano'y drug-free ayon sa Presidential Communications Office. Dito ay makikita ang kalahati ng pinakitang papel ni Undersecretary Claire Castro sa kanyang press briefing ay blangko o walang laman at nakasulat. Matatandaan na pinagmalaki na umabot na sa apat na libo, dalawampu't pitong barangays ang naideklarang cleared na sa illegal drugs.
Mula July one, twenty twenty-two hanggang May thirty-one, twenty twenty-five, umabot na sa four thousand twenty-seven barangays ang naideklarang cleared sa illegal drugs.
Ngunit nang tanungin ng reporter na si Miss Eden Santos kung aling mga barangays ang na-clear na sa drugs, ay walang naibigay na mga pangalan. Sa halip ay sinabi ni Undersecretary Claire Castro na hihingin nila sa Philippine Drug Enforcement Agency ang nasabing detalye.
May we know po kung ah, alin, along mga barangay, kahit ilan lang po, no, yung four hundred twenty-seven thousand na binabanggit ninyo na na-cleared na sa illegal drugs?
Okay, uh, sa ngayon, yan pa lang po ang ating natanggap at uh, wala po tayong uh, detalye patungkol sa barangay. Hingin po natin mula sa P D E A at ibang law enforcement agencies yung sinasabi po nating barangay.
Nito ngang nakaraang Hulyo siyete ay nagbigay ng update si Castro kaugnay ng mga sinasabing mga barangay.
Na lamang sa inyong opisyal, itong mga kopya. Nandito po yung sinasabi niyong mga barangay na nasasabi nating drug cleared, drug, uh, drug free.
Ngunit napag-alaman ng mga bilang lang ng barangay ang nasa listahan at walang mga pangalan.
Mga bilang lamang po ng mga barangay yung nandito at wala yung mga pangalan ng mga barangay na ating
Panoorin pa natin ang ibang detalye sa balitang ito. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga pinakabagong balita.
Mas pinaigting pa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang operasyon laban sa illegal na droga. Sa datos ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A, mula July twenty twenty-two hanggang May twenty twenty-five, umabot na sa sixty-two point one seven billion pesos na halaga ng dangerous drugs ang nakumpiska ng ahensya. Umabot na rin sa one hundred ten thousand five hundred sixty-three anti-illegal drug operations ang naisagawa ng P D E A na nagresulta sa pagkahuli ng one hundred forty-nine thousand twenty na mga drug personalities, kabilang ang nine thousand five hundred six high-value targets. Mula July one, twenty twenty-two hanggang May thirty-one, twenty twenty-five, umabot na sa four thousand twenty-seven barangays ang naideklarang cleared sa illegal drugs. Ito ay sa ilalim ng Barangay Drug Clearing Program. Maaari na po tayong tumanggap na inyong mga katanungan.
Just reminding everyone of the one question, one follow-up guideline. Eden Santos, Net twenty-five.
Ah, good morning.
Hello. Good morning po, Usec. Uh, kaugnay po nung uh, binanggit ninyo about uh, uh, illegal drugs, ano po. Uh, may we know po kung uh, alin, along mga barangay, kahit ilan lang po, no, yung four hundred twenty-seven thousand na binabanggit ninyo na na-cleared na sa illegal drugs?
Okay, uh, sa ngayon, yan pa lang po ang ating natanggap at uh, wala po tayong uh, detalye patungkol sa barangay. Hingin po natin mula sa P D E A at ibang law enforcement agencies yung sinasabi po nating barangay.
Okay. Uh, follow up lang po. Um, saan pong area itong Bar- Balay Silangan Drug Centers? Para um, yung address po.
O sige po, mamaya po ibibigay ko po sa inyo yung exact address.
Okay.
Okay, salamat po. At uh, gusto ko lamang palang i, uh, i-update po kayo dahil nung nakaraang araw po ay humihingi po kayo ng mga pangalan ng barangay. Uh, napakarami po at uh, hindi ko po ito mababasa sa inyo. Mauubos po ang araw natin kung babasahin ko sa inyo bawat isa. So ibibigay ko na lamang sa inyong opisyal itong mga kopya. Nandito po yung sasabi niyo mga barangay na nasasabi natin drug cleared, drug, uh, drug free. So ibibigay ko po sa inyo ang summary dahil ngayon lamang po binigay sa atin ng P D E A. At ang ibang mga pangalan po ng barangay ay ibibigay ko rin po sa inyo pero hindi ko po lahat masasabi. Meron dito pong Maghipid sa Lope de Vega sa Northern Samar, San Jose, Barangay San Jose sa Municipality ng Lope de Vega, Northern Samar, Jebonawan, ah, no, Lope de, de Vega, Northern Samar, at uh, nandito po yung ibang mga pangalan. So ibibigay ko na lamang sa inyo at uh, para po magkaroon kayo ng konting detalye. At yung iba po na gusto niyo pa po ng detalye, maaari po niyong itanong mismo sa P D E A. Ah, nandito po yung iba mga pangalan. Dito po,
Sa wakas ay nagbigay na ng listahan ng Malacañang ng mga pangalan ng mga barangay sa bansa na idiniklarang drug cleared ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa press briefing sa Malacañang ay sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na ngayon lang ibinigay ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A ang nasabing listahan.
nasasabi natin drug clear, drug, uh, drug free, clear, drug, uh, drug free. Ibibigay ko po sa inyo ang summary. So ibibigay ko na lamang sa inyong opisyal itong mga kopya. Nandito po yung sasabi niyo mga barangay na nasasabi natin drug cleared, drug, uh, drug free.
Hawak na natin ngayon yung uh, listahan ng mga pangalan ng uh, drug cleared na mga barangay nationwide ayon sa Presidential Communications Office o P C O sa pamamagitan ni uh, Undersecretary Claire Castro. So tiningnan natin yung uh, mga listahan. Walang uh, nakalagay kung kailan nagsimula na na-cleared yung barangay sa illegal na droga. Nakalagay lamang ay uh, as of June twenty twenty-five. Mga bilang lamang po ng mga barangay yung nandito at wala yung mga pangalan ng mga barangay na ating ang naitanong dun sa previous briefing. Nung tingnan natin ay uh, halos kalahati nito, kaya pala siya makapal habang pinapakita niya kanina sa briefing, uh, kalahati po nitong mga to ay mga blangkong papel.
Sa July three, twenty twenty-five press briefing ay ipinagmalaki ni Castro na nasa four thousand twenty-seven barangays na ang cleared sa illegal na droga.
Mula July one, twenty twenty-two hanggang May thirty-one, twenty twenty-five, umabot na sa four thousand twenty-seven barangays ang naideklarang cleared sa illegal drugs. Ito ay sa ilalim ng Barangay Drug Clearing Program.
Pero taliwas ito sa bilang ng mga barangay na nakalagay sa ibinigay na kopya ni Castro mula sa PDEA. Sa datos ng PDEA as of June twenty twenty-five, nasa twenty-five thousand sixty-one barangays ang drug cleared sa buong bansa. Bukod pa ito sa mga barangay na idiniklarang drug-free ng PDEA.
Ah, napakarami po at uh, hindi ko po ito mababasa sa inyo. Mauubos po ang araw natin kung babasahin ko sa inyo bawat isa.
Ang tanong, saan kinuha ng P C O ang listahan ng four thousand twenty-seven barangays na drug cleared?